Actually, Kong uh, Ma'am, uh, Joanna, yung uh, Alterra talaga, nag-start yan sa Password Foods Enterprise. Ito yung ang kinirate namin with uh, my uh, wife, yung uh, tilapia burger. So yung nag-create lang kami para ipamigay sa community lang namin, sa subdivision, para ipatis lang namin kasi maraming ano eh, and marami kasing tilapia during that time sa Binangonan.
Hmm, oo.
<laughs> Kaya na, napaisip kami ano bang ga, pwede namin gawin doon sa tilapia na napakarami. Yung fillet noong tilapia, yun yung ginawa namin sa burger.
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 Uh, pinagpalaman namin, ginawa namin patty.
Wow. So, uh, ngayon naisip ko tuloy, pwede rin palang galunggong burger.
<laughs>
<laughs>
Pwedeng pwede ko. And since na yung ating tilapia naman ay hindi naman masyado stable yung ating supply, ay nag-create kami nung password foods uh, na-registered namin. Tapos naglagay kami ng kiosk na password foods. And then, uh, nag-convert kami into siomai at saka siopao kasi parang nag-start ako eh. Kung paano ano nga, uh, anong gamayan sa business.
Mm.
ah, ah, ah.
Oh. And then, uh, medyo nagkaroon kami ng stall hanggang sa nagkaroon kami ng isang uh, oh, ano, uh, store na pinangalanan ko naman siyang Wings Days Unlimited kasi yung Wings, uh, Only Wings ay
Unli wings.
Only wings. So, kung may only rice, may
oo, uh, medyo and, ano,
Ano <laughs>
only wings.
<laughs> Only Wings, Only Rice, Only Bagnet. Yan.
Wow!
Yan, yun po
Unli.
Bakit hindi mo na lang inisang word yon?
yung medyo ano.
Lamon Restaurant.
<laughs> Kasi
<laughs>
<laughs> Oh, yun.
lahat unli.
Oh, only, only lahat. So
Puro only.
Oh.
talagang lamon talaga.
Uh,
So hanggang uh, nag-create ako ng uh, since uh, twenty eighteen, uh, nag-create ako ng isang fast, uh, fast food na uh, Alterra Grill and Restaurant.
Mm. Hmm.
Kinumbine ko kasi nag-in demand din yung samgyupsal ng mga panahon na yun eh. So kinumbine ko na siya, uh, wings, bagnet, and samgyupsal.
Ah. Yes.
so, ikaw, um, pagdating ng pandemic, ano nangyari?
Uh, nag-isip ako ng ibang way kasi kung paano namin gawin eh. Actually, mayroon akong samgyupsal in a box na create. Uh, and then yung nagde-deliver kami noon na kasi online na kami eh.
Mm.
Dineliver namin sa mga bahay-bahay kasama yung kalan ng samgyupsal, yung griller.
<chuckles> Totoo.
<laughs> Kasama, libre yun. Uh, dineliver namin. Uh, so, uh, hanggang, medyo marami kasing order noon eh. Nakaka-order kami ng mga fifty orders daily, a day.
In a day.
Wow.
Yung aming uh, orders talaga medyo fifty to one hundred talaga siya. Yo, kasi in demand yung aming samgyupsal noon dahil nagsimula kami sa restaurant ng samgyupsal na napakamura, which is one hundred ninety-nine pesos, unlimited all you can.
Doon sa Alterra din yon.
Oo.
Sa Alterra yun.
Unli samgyup.
Mm.
Uh, un- only Samyong.
Only samgyup, only bagnet, only wings.
<chuckles> one nine nine.
For only one hundred ninety-nine pesos.
Oh my God.
Oo, ma 'pag nabusog ka, talo ka.
Yun. So, eh, <laughs> talagang lalabas ka ng store na talagang busog talaga.
<laughs>
Ngayon, Back to normal naman.
Actually, back to normal ngayon eh.
Saan ba yung pwesto natin?
Medyo uh, nasa Santa Rosa po ngayon yung natitirang aking uh, branch.
So, ca- can you invite?
Sa Rosa.
Kasi palagay ko ngayon maraming nakikinig eh. Dito, only rice, only wings, only bagnet, only somyap.
Oo. Yes. Ah, samgyup.
Samyup. Oh, samyup.
Available pa po yung in a box?
Yes, opo, opo.
Oh, sige po.
Nasa screen po yung uh, in a box po natin, yung samgyupsal in a box. Meron kaming double at saka meron kaming single. Uh,
Magkano naman yung in a box?
Yung double muna.
uh, two hundred ninety-nine pesos, loaded na po yon. All meats na po yon. May limang klaseng meats na yon.
Hmm.
Uh, limang klaseng flavor, beef, uh, pork na tatlong klase ng flavor, at chicken.
Wow.
Chicken, pork, beef.
Yes, opo. Uh, yes, oh.
Tapos, of course, the vegetables, no?
Tapos doon mismo sa box, pwede kang magsamgyup kasi mayroon siyang briquettes. May, may, may tong.
Charcoal ano?
Ah, so doon mo lulutuin.
Ah, <laughs> okay.
Doon mas sa box mismo.
Ah, ah, talagang, wow.
Uh, hindi kayo na kailangan maghanap ng kalan, kundi doon mismo sa box
Ah,
Oo.
na. Uh, po.
grabe naman.
Para sa mga takot pumunta ng restaurant, mga ganun din.
Um, i- iba talaga yung Pilipino mag-isip.
Mais, oh, mautak.
Ah, iba talaga. This is something new.
Yeah.
Deliver naka-plastic po siyang malaki, kasama yung mga side dishes namin na napakarami, up to fifteen p, uh, side dishes.
fifteen?
fifteen side dishes and sauces yon.
Grabe.
So, kasama doon sa box.
Kasama doon sa back, ay, sa ano, sa, sa package.
two ninety-nine yan?
Opo.
Okay. At kasama na doon ang kimchi.
Kimchi.
Kimchi po, siyempre hindi mawawala po yan. Yan po yung aming bestseller, yung kimchi po natin.
Bestseller. Yes.
Kimchi is a very healthy food.
Mm-hmm.
So, can you tell us about um, uh, what brought you to manufacturing kimchi and putting it in bottles?
Kimchi niyo.
Uh, yung kimchi kasi natin, hindi siya normal na kimchi na nabibili po natin, no?
Mm.
So, yun naman ang ipagmamalaki ko sa kimchi. Uh, maraming flavor yan, maraming uh, healthy ingredients ang nandiyan sa loob na uh, wala siyang ano, wala siyang any kinds of ingredients na nilalagay diyan na makakaapekto talaga sa atin. Talagang lahat yan ay organic.
Organic.
Yan.
Uh, how long is the shelf life of uh, a kimchi in a bottle?
Uh, tumatagal po siya ng eight months.
So, magkano naman ang isang glass?
Uh, only one hundred fifty pesos lang po.
Yeah.
Wow.
one hundred fifty pesos.
Mura.
Oo. So, ayun, pwede niyo po silang invite na tangkilikin yung mga samgyup in a box or pumunta sa ka-, sa inyong store.
Uh, mga ka-Pro Pinoy, uh, pwede kayong pumunta sa uh, page po namin sa Alterra Grill and Restaurant Unlimited. Pwede kayo mag-inquire kimchi or sa delivery po ng ating samgyupsal or samgyupsal in a box, pwede rin po. Uh, pwede kayo mag-inquire doon. Uh, mag-open kami ng franchisee doon sa aming Samgyupsal Q's in a box.
Hmm.
So, um, uh, para matikman po ng lahat.
Abangan.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!